Yon, good morning mga idol. Ayan. Maayong buntag tanan. Ayan. May makina na naman tayong babaklasin mga idol. Ayan. Maingay siya pag umaandar. Tapos nagwa-wild siya. Maabot ng 3,000 to 2,000 yung RPM mga idol. So, baklasin ko na sana eh. Ayan. Kaso lang, nung binaklas ko yung valve cover, yan mga ka-idol. Ayan. Yan. Pansinin nyo yung ano mga ka-idol. Yan oh. Naikot ko na yung ito. Yan, gumagalaw na yan. Pero yung nandito, hindi sumasama mga idol. Yan. Yan mga ka-idol. Oh, gumagalaw yung aking 24. Pero yung yan, hindi sumasama mga idol. Pero magkadugtong yan. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Bante. Atras. Oh, ayun mga idol. So, testingin muna natin baka mawala yung ingay dito. Wasak. Yun mga ka-idol. Ayan na. Grabe mga ka-idol oh. Oil pan. Ay sus, grabe. Sus. Baradong barado yung kanyang strainer mga idol. Ay, kita sa loob oh. Ay sus. Binaba natin kaya maingay yung mga tinanggal natin mga ka-idol. Grabe, daming tutong. Oh. Sus. Oh. Yung cost ng matagal mag-change oil mga idol. Ayan. Daming nalalaglag mga idol. Yan oh. Nako, wala nang butas mga ka-idol. Aray ko po. Kaya maingay ang kanyang tunog pag umandar. Ayan na, linisin na natin to. Yun. Ayan na mga ka-idol oh. Tahimik na yung andar niya mga ka-idol. Kanina lagapak to mga idol. Yan, nung binaklas natin yung strainer niya, napakaraming dumi mga idol. Yan, so nung kinabit ko na, pinastart ko na, tahimik na mga idol. Sabi nila lagapak daw. Sabi nila babain yung makina. Yan oh. Muntik nang may baba yung makina idol. Yan. Shout out.